Ito po, yan o. Yun o. Telori, pengi mangga. <laughs> Yun o. May nakita na kaagad ako. Hello mga kuya at mga ate. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. So ito ang aking content ngayon tungkol sa mangga. Alam naman natin na basta pumatak na ang summer, dumating na ang summer, ang sarap kumain ng mga prutas in season. Isa na dito yung Indian mango. So ayan, uh, samahan niyo ako habang ako ay kumakain ng mangga. Actually, itong mangga dito ay galing kanina Ate Lori. Ayan, nakita niyo naman kung gaano kami katakaw sa mangga. So, tapos pagkatapos nun, meron naman binigay sa akin, sa amin, ito si Ate Bunny. Ayan, pagdating na pagdating pa lang ng mangga, agad na kaagad na binalatan ng aming anak at talagang nag-crave din siya. Kumbaga nakakamiss din kasi na kumain nito, lalo na pagkaganito. At uh, isa pa, parang ano, nostalgic kasi naaalala mo yung pag umuwi kayo ng probinsya, lagi yan, laging meron yan.
Bagong pitas kamo.
Siyempre, ang mangga ay masustansya.
Binuksan agad ni Darius.
Saka ako, ewan ko ha, siguro sa iba, uh, hindi sila kumakain ng mangga kapag uh, wala pa laman yung tiyan nila dahil sinasabi mga ngasim.
Pang munggo nito eh. Salamat! Love you dyan. Hirap po namigay kami sa taas.
Pero ako, na-try ko naman na din kumain ng mangga ng kakagising ko lang. Try ko rin ko. Sabi nila, pagkagabi, huwag ka na kumain ng mangga, hindi ka matutunawan. Pero ako naman, eh, natatry ko rin kumain ng mangga kahit gabi na. So, ayan. Sus, kinikilig-kilig pa ako dito. Eh, talagang ubod ng sarap yung the, kinuha namin ng mangga kay Ate Bunny.
Tuwa. May balat pa yan, oh.
Shout out, shout out sa iyo, Ate Bunny. Ang sarap ng mangga na pinadala mo sa amin. Talagang sulit na sulit yung aming ano, pagkain yan. Ayan. Pagdating na pagdating pa lang, nako, humingi na kaagad ako doon sa taas ng apple cider.
Yung tunog, yung tunog.
Sinawsaw ko na kaagad at nilagtakan ko na. Ayan, kinakansyon pa ako ni Ate Bay, no? Para talagang pangabit. <laughs> So, ayan.
Diba, parang tanga naman.
<laughs>
Sarap. Masarap yung mangga na yan. Yung, yung galing sa probinsya nyo, Ate Bunny. Uh, matamis siya. Konti lang, konting-konti lang yung asim niya. Sabi ko nga eh, nako, parang bawal to doon sa mga diabetic. Eh. Kasi baka hindi natin alam, no, ang mango o mangga ay mataas din ang sugar. So itong Indian mango na dala na ni Ate Bunny from Bulacan, hindi siya, o konti lang yung asim niya eh. Tapos karamihan yan maniba lang. So talagang na-enjoy namin. Ayun.
Ayun na nga, ang sarap niya sa bagoong, kahit asin, masarap. Ako, since uh, bagong pitas yan, syempre, mas preferred ko pa rin yung feel ng nasa probinsya, yung kinakain yung mangga na merong balat.
Baka luto lang nila yun. Yan, baka ano yan. Barrio Fiesta.
Ayan, ewan ko kung totoo, sabi ng mga matatanda, ang sustansya daw ay nasa balat.
Tinikman na nila yung mangga. Ito rin.
Yung kasama din siguro yung mga dumi dun. <laughs> Pero kanya-kanya po yan eh. Ako, mas gusto ko pag bagong pitas talaga, kinakain ko na as is.
Mimix, thank you. Wala na, nilalantakan na namin itong ano.
Ayun. Kaya yung unang pagdating pa lang yan, kinain ko na ng may balat. Konti lang yung tinalupan ko, may mga itim-itim na. So yun, enjoy.
Yun, ang dami, te.
Enjoy namin to.
Ano ba?
Ah, mahilig talaga ako sa mangga eh.
Eh, meron pa
Talagang lagi ako nagka-crave pag nakakita nga ako ng kumakain ng mangga, natatakam na kaagad ako.
Yung pa isa.
So, meron din dinala yung mga kapatid ko galing sa Bulacan, kaya lang maliliit. Yan, maliliit yung nakuha nila.
Yun, akin to, oh. Ito, madilaw.
Kaya, saka maasim, parang pinitas na nila kaagad. Ang intention kasi nila doon, kainin na kaagad. At uh, lagyan ng uh, bagoong.
Thank you, Tebani.
Parang yung mga kinakain na street food na may bagoong alamang.
Bye, thank you.
Yan, kaya kinuha na nila yung malalambot pa lang yung buto.
Yun, lantakan agad.
Ang kaso, ilang araw nang inabot dito, hanggang sa unti-unti na siya naghihinugan.
Baho. Ayan. Ito daw yung masarap, oh.
So, kami, meron pa kami mga natirang mangga nung nakaraan, kaya uh, hindi pa ako kumuha. Kasi nga, masarap talaga yung yan, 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 yan. Masarap kasi yung binigay ni Ate Bani, kaya hindi ko na napansin itong mangga na dala nila galing Bulacan.
Yun, mangga ulit. Liit.
So, ayan, maliliit siya. Oh.
Pero ito talaga yun.
Actually, marami yan.
Ito yung ginawa kong mangga.
Marami yan. Kaya, kaya lang, sobrang asim, kaya ang ginawa ko, ano ko yan, binuro ko.
Yun, pwede na.
Ewan ko kung familiar sa inyo yan. Yan, pinikel ko. Pickled mango. Since maliliit siya, yan.
Binurong mangga.
Naalala ko naman yung pickled mango tuwing bakasyon din.
Araw.
Ah, nagpupunta kami nung mother, pag sinusundo namin yung mother ko, dyan sa may Quezon Avenue, sa may Tropical Hut. Yan. Tropical Hut ba yun? Ah, sa may High Hut, ah? High Top.
Bigyan ko lang ng tissue eh, para sipsip pa
Yan, sa may High Top. Meron dyan sa loob ng grocery nila na nagtitinda ng mga nakababad na ganyan eh. Or preserved mango tawag nila dyan.
Taste test.
So, nagpapabali ng naman yan kasama ng mga champoy. Ewan ko kung alam pa uh, ng mga tao ngayon yun.
Mm-hmm.
Champoy, kiamoy. Tapos yan, meron mga ganyan preserved mango. Lagi kami bumibili niyan pag weekend. Lalo na pag summer kasi marami yan. Ayan.
Ito ko lang.
Tapos sa probinsya naman ng mother ko, mahilig din kasi sila mag-pickle ng mga prutas. Iba-ibang prutas. May, uh, ewan ko kung alam niyo yung tawag dito.
Sarap ng mangga talaga.
Kasi maasim. Maasim na prutas na parang kamyas.
Nakalimutan ko yung tawag eh. Pero yun, isa yun sa mga pinapreserve nila. Binababad nila dyan. Ayan. Ang nakakamiss din pag summer, kumain ng siniguelas.
Ang ating mangga.
Siguro yung mga patapos na daw yung summer, magkakaroon yun.
Yan natin ng
At saka duhat.
ating pickled. Mm, pickled mango.
Ayan ang naalala ko pagka summer, pag bakasyon na namin mga estudyante, uuwi kami ng probinsya.
Yan o. Kain namin umaga. Kaya ako ng sabaw yan.
Tapos dadaling kami, pupunta kami ng palengke, maghahanap kami niyan, yung mga prutas na yan.
Siyempre masarap yan pag may sabaw.
Yan yung lagi naming ani, kinakain, ini-snack pagdating ng hapon ng mga kami magpipinsan sa probinsya.
Sarap. Sarap. Sarap daw sabi ni Mama.
Yan. Every summer kasi talagang ang practice na ng mga parents sa amin kasi, kasi uh, dito kami lahat nakatira sa Manila magpipinsan.
Sigurado pag uwi ng kapatid kong babae, kakainin niya na naman yan. Kakainin niya naman.
Uh, pinapauwi kami ng probinsya.
Masarap kasi.
Unang-una para syempre matuto, matutong makisalamuha sa mga aming mga kamag-anak, yung maging intact ang aming bonding mag, magpipinsan, gano'n.
Grabe, sarap.
At uh, matuto rin ng mga tamang manners kasi nandun sa province ang mga ano eh, mga old tradition at saka yung mga manners ng mga kabataan, doon nako-correct eh.
Nakaka-miss talaga ang ano, ang probinsya naman. Summer.
Pag dito kasi sa Manila, alam niyo yun, so sobrang busy ng mga tao, hindi kami naasikaso, hindi masyadong nadidisiplina.
Okay. Uh, na natin sa ilalim.
So, yun.
Lang. Talagang
So, ayan na nga, tinago ko na yung mangga ulit.
kahilig sa mangga.
Siyempre, kumuha ko ng uh, madami-dami. Yan, inalok ko pa nga si mother, sabi ko, kumuha ako dito, oh mother, iwan ko na ba ito sa'yo? Pero syempre, bago ako maba-, bumaba, nilantakan ko muna ulit ang mangga. Ayan na. So, alam niyo na, isa sa mga paborito natin prutas itong mangga. Lalo na pagdating ng tag-init. Dahil bukod sa masarap siya, uh, yun nga, yung mga memories, katulad ng kwento ko ngayon, ayan yung mga naaalala ko. Tuwing nakikita ko tong mangga at tuwing nakakakain ako ng mangga. Kaya bukod sa masarap na siyang kainin, masarap din mag-reminisce o, o kaya alalahanin yung mga ating kabataan kung saan eh napakasaya ng buhay, napakasimple. Yan, simpleng pagkain lang ng mangga, nagiging ayun na, kaligayahan na natin. Ayan. So, bababa na ako. Siyempre,
Siyempre kumuha pa rin ako. Para
ibababa ko na tong mangga na to at di na daw kakainin ni mother. Pero kumuha pa rin ako ng dalawang maliliit.
Sa'yo na yan, ma. Kaya mo ubusin yan?
Talagang favorite ko yan eh.
Ha?
Kasi kahit naman sawsaw mo yan sa asin, okay na okay na eh. Bagay siya eterno sa mga prito, sa kahit anong mga maaalat na pagkain, basta yun yung kinakain mo, masarap meron kang medyo may maasim-asim sa tabi.
Siyempre kumuha ako bababa ako.
So ayun na nga, kinuha ko na to at doon ko nakakainin to sa baba ngayon.
Sarap.
Ayan.
Kayo ba, ano bang paborito nyo sa sausawan ng mangga? Meron ako mga pinsan, gustong-gusto nilang sausawan yan, patis sa sili. Na-try ko rin siya, masarap, pero yung mga panahon na yun kasi parang mas trip ko siya pagka maanghang, iniisip ko dapat meron yan iniinom eh. So, nasanay lang din talaga ako na ang sausawan dahil sa Ilocos yung mother ko, meron laging sukang Iloko. Since wala kaming sukang Iloko, kaya dito eh, nanghingi na lang ako ng apple cider.
Mangga. Chicken at mangga. Solved na naman.
Kasi halos pareho lang sila ng lasa. Ayan.
Kain tayo.
Ito naman, ano, pinang-preserve dito, simpleng ano lang to, asukal at asin na may onting suka. So, ito na. Ayan na, nilantakan na ni Darius. So, sarap na sarap dito si Darius.
Mm.
Grabe. Ayan o, takaw.
Sarap talaga ng mangga.
Hmm. Nangyabang. Habang bino-voice over ko ito, natatakam na naman ako. Parang gusto ko na naman kumain ng mangga. <laughs> So, ayun. Sana na-enjoy nyo tong, tong aking vlog na to tungkol sa mangga. Na ngayon, siguro alam nyo na na mahilig talaga ako sa mangga. Kaya pag nakakita ako nito, alam nyo na ang banat ko sa inyo, penge naman. <laughs> Uh, siguro hindi lang naman ako ang mahilig dito, no? Marami sa atin ang mahilig sa mangga. Uh, sigurado ako dahil uh, ano to eh, yan nga, uh, pagkain ngayon, ngayong summer. Ayan. Pagkain natin mga Pinoy. Ayan. Lalo na yung mga nandyan sa mga nasa overseas na ating mga kababayan, sigurado na mimiss nyo rin na kumain nito ngayong mga panahon na to.
Mm-hmm.
At sana kahit dito sa palabas na to, eh, na-enjoy nyo.
Buto.
Babush! Hello po sa lahat ng mga nakapanood ng video na to. Hulaan nyo lang po kung ilang beses ko sinabi ang salitang mangga. At doon sa unang makakahula, i-comment nyo lang po. At doon sa unang makakahula ng tamang sagot ay bibigyan natin ng Team Kuroda t-shirt. Maraming salamat po. God bless.